Nauwi na nga sa isang matinding kaba, kabado bente, ang may kanya ng motorsiklong ito dahil nung mag-change oil daw di umano siya, may absent sa dipstick niya. Nang bunutin niya ito, nawawala o nag-auto-eject daw ang dulo. Medyo natanaw niya pa ng bahagya at unti-unti nang bumaba ang dipstick hanggang lumubog na nga, naging submarine sa ilalim. Sa sobrang kaba, tinanong niya, "Hindi ba yan maiipit doon sa ilalim, Repa? Baka may maapektuhang pyesa." Huwag kang mag-alala, hindi yan maiipit, Repa. Para hindi siya mapuruhan, hindi natin tutuluyan bunutin ang piston para naman hindi gumalaw ang kanyang piston ring. Sa gantong paraan, maiiwasan nating mag-usok ang kanyang motorsiklo at mababawasan din natin ang kanyang gastos dito. Kalahati lang muna, installment repa kung sakaling makita natin sa kalahating baklas, napakaswerte niya. At kung hindi naman talaga, biyak makina. Parang nasa isang patimpalak ang may kanya, nagdadasal na sana nandito na. Ang kaso mo, wala. Biyak makina. Sabi ko nga sa kanya, baka nananaginip ka lang. Wala naman siguro talagang dipstick yung sinasabi mong nawawala. Baka talaga namang wala talaga. Eh kaso mo, nanlaban siya. Ang sabi niya pa nga, huli daw silang nagkita, eh masaya pa sila. Ituloy natin ang search and rescue operation para sa missing dipstick. Nagdadasal nga siya na nandito na sana para hindi sayang ang kanyang bukas makina. <laughs> At eto na nga, confirm! Nandito nga ang nawawala missing dipstick. Nakahinga na ng maluwag ang may kanya, subalit masasakal siya pag uwi niya. Pag <laughs> Panigurado pag uwi niya, hindi na ulit siya makakahinga. Isoli natin sa kanya ang na-rescue pyesa, souvenir, kumbaga. Yan lang talaga ang mission, kaya nga binubuo na ni Junjun ang kanyang makina. Hirap pa nga siyang ikabit ang spring ng center stand para siyang player ng fishbulan. Yung, ano ba yun? Squid ball.
둥글게 둥글게 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 북벽을 치면서 노래를 부르며 랄랄랄라 즐겁게 춤추자.
At syempre, hindi pwedeng hindi natin testingin yan. Dapat malaman natin kung magkakaroon ng check engine at syempre check na rin natin kung may leak sa ilalim, coolant at pati ang kanyang oil. Sa puntong ito, hinihigaan na nga ni Junjun para daw maganda ang bigayan.
All good sa kanyang parameters, walang nagmalfunction, kaya nga tinanong ko ang may kanya dyan kung alright ba tayo dyan. Alright.